So guys, ipakita ko po sa inyo yung taas ng falls, no? Yan po. Kita nyo po yung ng kalikasan, no? Napakaganda, guys. No? Ito po yung nilikha sa atin ng mahal nating Panginoon para pangalagaan, no? So sa Bulilit Harabas TV, nandito po kami para ipakita po sa inyo yung ganda po ng kalikasan dito sa Palawan. So, napakaganda, guys, ng tanawin. Ang lamig, ang lamig po ng ano rito, ng temperatura, ng klima. Oh. Ganda, guys. Oh. Mga paru-paro po.